Hello mga beshi, piyesta nga po sa amin kaya may mga musiko. Mamayang hapon naman po may mga indakan sa kalye. First time nga lang po magkaroon ng ganto sa piyesta namin. May pasok nga ako kaya di nga po ako nakanood, mga beshi. Kaya binidyohan na lang ni Mama, sa cellphone ko na lang panonoorin. Ang gaganda nga po ng mga costume nila, talaga naman pong pinaghandaan. Anim nga po ata silang maglalaban-laban mamayang hapon. Halos lahat po sila magagaling sumayaw, mga beshi. Kahit sa cellphone ko lang napanood.
Kilalanin ang magiting na magiting na nila. Tumasid si Ate Lamok, umawit ng lambiman, tula ni Rio ay matagos sa puso at isipan. Di kumpleto ang pasyal kung di matitikman. Pampasalubong na di tinanggawan. Malutong na chicharon, iba ang
Sakto naman po tapos uwian na nga po namin kaya sinundo na nga po ako ni Mama. Napaka-traffic nga dahil hindi nga po sinara yung daan, mga beshi. Mas mabilis pa nga talaga kapag naglakad ka. Kinagabihan, nagsara nga po muna kami ng tindahan. Baka kasi umulan mamaya, mga beshi, hindi kami makalibot. Naghahanap nga po kami ng mga kulang na gamit sa bahay. At eto nga po, nakakita nga po kami ng lagayan ng marumihan. Kumuha na nga din po ako ng takip sa ulam at hanger ng mga underwear, mga beshi. Ang ganda nga po, napaka-aesthetic ng kulay. Bagay na bagay nga po ito sa bahay namin. Nakakita nga po si Athena ng twisted potato, kaya naman binili nga po ni Mama. Pagkatapos, sa peryaan na nga po kami dumiretso. Pagkapasok ko nga, nakita ko nga agad yung pinuputok, yung lobo. Kaya naman naglaro na nga po ako dito, mga beshi. Gusto ko nga din po nilalaro sa peryaan itong hinahagis yung piso. Minsan lang naman po ako magperya, mga beshi, hindi naman po araw-araw, kaya pagbigyan nyo na nga po ako, mga beshi. Pagkalabas nga po namin ng peryaan, meron nga po dito nagtitinda ng butter corn. Mukhang masarap nga kaya naman napabili ako. Wala nga po lasa dahil di ko nga po pinalagyan ng margarine at asukal. Shoutout nga po dito sa cute na followers ko. Pumuso nga po yung mata ko dito sa squishy, kaya naman nagpabili nga po ako kay Mama. Ang ganda nga po ng kulay na napili ko. Bumili nga din po ako ng punda ng unan ko. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi. Happy Fiesta po, Apo San Miguel.